So, ang hair loss, pag ang pinag-uusapan natin ay mga lalaki, ang pinaka-common kasi yung tinatawag na male pattern hair loss. At ang dahilan nito kasi is yung hormones nila na tinatawag na testosterone ay nakakaapekto dun sa kapal ng buhok nila sa anit. So, di ba, pag tayo po ay merong buhok sa anit, ito po ay makakapal, maitim, at saka kita po kahit po malayo tayo sa kaharap natin. Kaya nga lang po kapag tayo ay nagkakaroon ng male pattern hair loss, itong hormone na to ay pinaninipis ang buhok at nagiging kasing nipis na po siya ng balat sa ating mukha. So para tayong yung buhok natin ay parang kalbo, pero kung lalapitan po natin ito, kung tutuusin, meron pa rin naman. Kaya lang nagiging manipis na siya to the point na natatakot po at nagiging concern yung mga ganun ang itsura ng kanilang mga anit.